Eto, meron na rin pong banat si Arnold Clavio. Kilala natin bilang isang matapang na journalist, nagsasalita. Kung alam niya na siya ay nasa tama, nagsasalita siya at lalong tumatapang dahil, ulitin ko, nasa tama kasi. Yun naman ang kagandahan ng mga taong nasa katotohanan at nasa tama. Yung kanilang tapang ay wagas at hindi talaga matitinag, hindi talaga patitinag. Mga duwag daw po kayo, kayong mga Duterte. <laughs> Mga duwag. Naniniwala etong si Arnold Clavio na kahit maantala pa ang impeachment trial laban kay Sara Duterte, ay hindi pa rin nito mapipigilan na siya ay litisin pagdating ng panahon. Ayan yon. Maliwanag daw na natatakot etong mga Duterte na malantad ang katotohanan. Sabi nga ng ilang eksperto, ito ang pinaka kinatatakutan ng mga Duterte. Yung mabusisi, or sumambulat sa taong bayan kung ano yung kanilang pinaggagagawa sa ating bansa, kung gaano kalaki ang kanilang ninakaw daw sa ating gobyerno. Yung joint account ng mag-amang Duterte ay isa sa kinatatakutan din daw na itong dalawang ito, na itong mag-ama na ito na mabunyag nga. Kung malulusutan ni Sara Duterte daw itong impeachment na ito, anumang pananagutan, kabilang na ang perpetual disqualification from holding public office, habang buhay pa rin siyang hahabulin ng civil society at kanyang konsyensya. Yun lang, medyo masaklap, masakit isipin na sa panahon ngayon, hindi na ganong kaimportante para sa kanila, lalong-lalo na dahil sabi ko nga, etong mga ito ay matitibay na ang sikmura at yan ay pinagtibay ng kanilang pagiging gahaman sa mga material na bagay, sa power, at syempre nga sa pera. So yung sinasabi na hahabulin ng civil society, huhusgahan ng taong bayan, kahihiyan ito ng mga Duterte, at yun nga, yung kanyang konsyensya. Medyo malabo kasi ito talaga sa mga Duterte. Tignan mo naman ngayon. Sila pa yung, or gusto pa nilang baliktarin ang sitwasyon na tila ba sila ang biktima sa puntong ito. Ganyan po ang nangyayari. Ganyan po ang kaisipan na itong mga Duterte. At ang masaklap uli dyan, sabihin na natin, may mga kababayan tayo na naniniwala pa rin sa mga Duterte. Sa atin ang problema, sa taong bayan, sa mga naniniwala sa mga Duterte. Sa tingin ko, ang pinakamalaking problema dahil kung wala na kayong mga supporters, sigurado tayo, wala na rin ang mga Duterte.